Will he get through this round? I don't think so. Goodman, he stopped it. He's got it.
Isang madali ang boxing update mga idol. Natalo nga pala ang half Filipino-Australian na si Mark Clibb sa kakatapos lang na laban nito sa Australia. At ito ay laban sa isang walang talong Australiano na si Sam Goodman. Sa kabuuan ng laban ay hindi masyadong bumibitaw itong si Mark Clibbs simula pa sa round one hanggang round four. Kaya naman napagdesisyonan na ng referee na itigil ang laban sa round four na tumalo sa Pinoy sa isang technical knockout.